Hello mga kaidol, no, dito si Felimon Adventure 20. Mag-ano tayo? Dito tayo sa ano, nag-harvest kami ng ano, mais. Ayun mga kaidol. Ikaw ba?
Pamang ng pauda.
Ayun. Uwi na kami mamaya mga kaidol. Shout out kayo dyan sa nakatingin sa mga video na natin. Paki-like, paki-share ating video. Yun mga kaidol.
Sunod na lang ko sa kuan na lang ko ay magkuha og Kuan na.
Mineral.
Ay iba na kanang unsa ba? Kanang kamote ba kanang
Ah, wala man siguro ba sa ni
ano mo na kuan.
Ano singsing mo na.
Subida ba? Subida.
Ayun. Nang. Likod rin nang. Naiitlog rin dahil nang. Naitlog.
Uy, itlog man na nga.
Ang pugaran.
Itlog man na nga kuan.
Ayong gibalhin.
Ayun mga kaidol. Oh.
Ah, iya din.
Oh.
Iya di gibalhin.
Ah, ang ganda yung mga itlog ng uwak mga kaidol.
Ay, waki-waki. Ito sa waki-waki.
Guys,
Ay, ang pauda.
Iya raman gi gikuan ng itlog.
Wow, kaganda ng itlog mga kaidol.
Wala bitaw ang itlog.
Yun oh, mga kaidol. Oh. Ah,
Dire na boy man anak ko.
Ayun. Kung kailangan mo ano yung mga kaidol, sa amin dito mga kaidol, patatas. <laughs> Patatas. Ayun mga kaidol, ano pala to, kanang Kamuti.
Ara mineral. Pauda.
Ano? Powder. <laughs> Ah, ng kamuti mga kaidol. Dalhin namin para makain.
Walang kaming bukas.
Yun mga kaidol, oh. Ano, pugara ng ano gani ng unsa gani Tagalog sa kuan, uwak, ibon, yung paro-paro. Ayun eh na natin mga <laughs> kaidol. Dito tayo mga kaidol, ilagay natin yung ano.
Ano ba dili makuan?
Yan, ilagay natin dito yung mga damit natin mga kaidol. Ayun. Ayun mga kaidol. Tinabunan namin ng ano, yung mais, ano ka, yun sa Tagalog ng mais? Agol. Agol.
Corn.
Ah, corn pala. Abi ko agol.
Rice corn. Kuan man na kanang agol kanang ano.
Balaan.
Laang.
Ayun. Tingnan nyo mga kaidol. Oh. Lagay ko mga kaidol. Oh. Tingnan nyo mga kaidol. Oh. Oh. Magsuot ko kuan mga kaidol, medyas. Gikan to Shopee mga kaidol. Tingnan mo mga kaidol. Kung ano pa mga kaidol, wala nakakita yung duha kadaghan. Kilala mo yung duha kadaghan mga kaidol, tubig. Duha kadaghan. Oh, parang tumatayo lang siyang mag-isa ba, mga kaidol. Yun. Gikan to sa Malaysia mga kaidol yung ano, yung medyas ko.
Wa na ginawa dito.
<laughs> Eee! Gikan to sa Malaysia mga kaidol, yung medyas ko mga kaidol. Kasi hindi ko iiwan to. Itong naka ano sa atin mga kaidol. Oh, tingnan mo mga kaidol. Ano, ni giano ko sa Shopee mga kaidol. Galing to Malaysia.
Idol ang akong kahoy.
Yun <laughs> mga kaidol oh. Yun, sinusuot natin yung ano, yung sanilas mga kaidol. Ayun mga kaidol, oh, sanilas natin mga kaidol.
Kayo ni.
Sa duty.
Yun, yung ano, sanilas.
Wala na.
Isusuot na natin mga kaidol kay sa Tagalog mga kaidol, yung ano, maglakaw. Sa Tagalog mga kaidol. Kung sa Bisaya mga kaidol, maglakat.
Di man maglakat, maglakaw.
Aw. Ayun mga kaidol, marami tayong dala mga kaidol oh.
Mauwi na mi kaidol, mauwi.
Tingnan mo mga kaidol, mayroon pang agol.
Kamuti ato bay.
Oh, mayroon pa daw kamuti. Oh, grabe itong ilang pagkain mga kaidol. Oh, mayroon pang agol.
Kay pagkugi, magkugi man.
Ganyan tayo mga kaidol. Oh, be.
Kugihan man kaayo.
Be, unan mo, be. Unan mo.
Kobe.
Ako ra na, isuksok ko na das ko.
Kakaw na mo oy.
Unan mo.
Pagkamuti kay to.
Asa?
Sa ato.
Oh, asa may isod?
Nanak sa ako.
Di mausa. Dili mausa.
Ano man? Pwede maisulod na.
Ay masulod na ha.
Masarap na ba?
Yan na, siya na, unan mo.
Queen!
Queen!
Ade!
Queen, Queen!
Queen!
Tawga bay, tawga. Queen!
Uy!
Tukoy, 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 tukoy. Ay, yung ano ka tong iro ko nga aso ba?
Queen!
Tumutulog ng higda ng ano?
Yes! Asa si Jess tay?
Jess!
Ano ra dire si Queen ra.
Queen! Yun, mga ka-idol. Uwi na tayo mga ka-idol. Tukoy, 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 tukoy! Queen! Tuy, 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 tuy! Queen! Queen, Queen! Queen, Queen! Ayun mga ka-idol, oh. Saging mga ka-idol. Dalawang ano, bulig. Oh! Yung isa mga ka-idol, ito yung isa. Oh. Yung mga kabulig mga ka-idol. Yun, uwi na tayo mga ka-idol kasi yung ano, magpakain pa tayo ng ano, chicken mga ka-idol, yung manok. <coughs> Yun. Tayo magdaan mga ka-idol. Uwi na tayo mga ka-idol. Nasaan ka yung ano, yung kasila bagon kauban sa kasila kayo yung balang nga kamuti.
Gagmay.
Yun.
Ra oh, kasila bagon.
Ah, mga kayo. Mga ka-idol, oh. Ayun. Oh, alaka.
Dami eh.
Oh, ang gandang tanawin.
Dami pa gud.
Grabing kamuti bay. Ang malaki ang dagko. Uy.
Loko po lagi nato na nay.
Oh, mutabang ka toy.
Uwan.
Mutabang ka toy. Mutabang ka.
Oh, ayaw, ayaw, ayaw pa po. Ayaw ni dari po kay napamay bagon.
Ilagay natin yung isa dito mga kaidol. Pag yung hikot mga kaidol. Mga bikingo natin mga kaidol. Ito mga kaidol. Oh. Wait lang tayo mga kaidol. Kuha tayo ng ano, pangtali mga kaidol. Mga kaidol, oh. Kuha tayo ng ano, hikot.
Parang napuputol to ah. Kata Queen. Tagak ng cellphone da. Na. Ito na. Ayun. Uwi na tayo mga kaidol. Ayun, tapos na natin yung nag-harvest mga kaidol. Uy, meron palang tapok dito mga kaidol ah. Ayan mga kaidol. Meron palang tapok dito. Mais. Napay-harvest mga kaidol. Oh. Nagbas na yun sa may-ari mga kaidol. Tanglad. Panghalo ng ano, yung tinibuok na manok. Ng manok nga chicken. Yung chicken nga chicken na manok. Yun. Yun mga kaidol. Sana huwag kayong makalimot sa pag-share mga kaidol. Ang sabi ni ano, yung manang, ibigay daw niya sa akin mga kaidol. Ibigay daw niya sa akin mga kaidol. Yung lagyan ng ano, yung duha ka dako. Yung duha ka dagko mga kaidol. Bigay niya sa atin mga kaidol. Uy, akala ko ibigay niya sa atin, ginlagay niya sa ano, bag. <laughs> Mutik kamay. <laughs> Ayun mga kaidol.
Oh, grabe yung asawa ko mga kaidol. Grabe yung dala niya mga kaidol na apay gising na ngay. Mahirap nagkalisod-lisod mga kaidol. Ah! Giling-giling pag yung mga kaidol. Yun. Ah. <laughs> Hindi mo ah. Yun mga kaidol. Shout out pala yan sa ano mga kaidol. Yan sa mga pinsan ko mga kaidol. Sana i-share niyo mga video natin mga kaidol, mga pinsan. Yun mga kaidol. Yun mga kaidol.
Puyo, puyo. Wala mo hilabtan, puyo.
Yung aso mga kaidol. Yung mga kaidol. Merong bahay ito mga kaidol.
Alas ko.
Uy.
Kaya tagbo man.
Agi lang, may.
Ang paret sa na ko di ko nagtubig. Bae mas.
Yun. Dadaan lang kami ito mga kaidol.
Kaya rin mas
Yun.
Kasi
Grabe mga kaidol.
We.
Dala tayo ng ano mga kaidol, kamuti. Yung tinatawag na ano mga kaidol sa Bisaya, kasila kayo.
Sila bago.
Ay kasila bagon. Balanghoy mga kaidol na kasila kayo mga kaidol.
Kasila ka. Kasila ka.
Kasila kayo, kasila bagon.
Kasila ka.
Shout out pala kayo dyan sa ano, mga sama sa atin dyan sa mga blaan mga kaidol.
Mga langgo.
Yun mga kaidol, shout out kayo dyan sa ano mga kaidol. Nagdala tayo ng ano mga kaidol, yung kasila kayo, yung kamuti. At saka yung ano ba, balangoy, wala madala mga kaidol. Yun mga kaidol. Naglugsong namin mga kaidol. Ang hirap daanan mga kaidol.
Sana mga kaidol, mag ano mga kaidol, mag ano ko mga sa susunod mga kaidol, mudagan ko og konsihal para mo ano mga kaidol, samintuhon ko ang daanan namin dito. Kay ano, sobra ka laral nga dangog mga kaidol. Mahirap ka maglakad mga kaidol, kay maglugsong man ka. Yun oh. Grabe.
Isa man lang. Sabi.
Ayun mga kaidol, mga aso ko mga kaidol na malalaki. Ayun, itong ano mga kaidol, nagsunod sa amo mga kaidol, malaki yan. Kanang maslaw. Yung maslaw mga kaidol, yung malaki. <coughs> Maganda yung mga kanta niya mga kaidol.
Ay, sorry po.
Nilapakan yung ano, mga aso na malaki mga kaidol. Sumisingit niya, kwe. Yun mga kaidol. Lagay natin ito mga kaidol. Sobrang bigat mga kaidol. Huh. Tingnan mo mga kaidol yung aso ko isa mga kaidol. Oh. Tingnan mo mga kaidol, oh. Oh, tingnan mo. Dumadagan. Yung tumatakbo.
Magpauwahi ka.
<laughs> Ayun mga kaidol na yung tapahanan ng ano, niyog mga kaidol. Tinabila nila mga kaidol. Ayun, ano mga kaidol, sana tulong-tulong tayo mga kaidol na mahaba ang ano natin, views natin mga kaidol. Sana huwag kayong masawa dyan sa pag ano, huwag kayong masawa sa pagtingin sa mga video natin. Sana nang dyan kayo na para makashare kayo dyan sa ano, yun sa mga video natin. At saka huwag niyong kalimutan si FELIMON ADVENTURE mga kaidol, Adventure 20 mga kaidol. Ayun, dito lang puputulin ko itong video mga kaidol. Ang sobra ng haba ng mga story natin at saka haba yung pupuntahan natin mga kaidol. Pumunta tayo sa ilog at saka dumadaan tayo sa ilog, yung sapa mga kaidol. Ayun.